Tago muna tayo.
Maraming salamat sa inyo.
Abot-abot to eh. Kay nakabang-kabang kita kuwag mga di pasundo pa na ako sila, Commander. Nasa ni mo ron nga adlaw. <laughs> Na. Oh, sige pagkanta-kanta sila, Commander, ito. Pagkanta-kanta sila ito bigas kwan. Darami kay di raw ni pagdalo rito kay na mga bisita sa Commander ng mga doktor.
Huwag mo akong takutin.
Ha.
Hindi ako matatakot.
Tata ron. Abot sila ron ah. Ama sabot-sabot ra mo. Di ba na ka pa, di na ka dalo rito sa balay ni Commander kay nasa mga bisita mga doktor to. Dira daw kas kuan. Kasagbutan. Kay kuan. Nantay gyud ha. Di gyud. Ay, ha? Sus, padlungan to lang, Commander, ha? Kuan ba ito? Ha? Kalauyan na mo. Ha? Mana yung idol Enord? Kuan, nakpan man mo. Tudas na karon kay kuan na. Dere na daw ka kuan og kidney. Kuan ang kidney nimo kay para makuan. Kay nade ang mga bisita ni Commander nga kuan ron, doktor, mo mo palit og mga kidney. Ah, kindi. Mo palit sila na. Pero barato. Ay, kuan daw. Barato ra ang kuha nila sa imo ang kidney. Karon.
Tol. Sino ba? Sara, sara na ako. Ha? Ah, tol. Ano tol?
Galing talaga.
Cellphone. Ah, eh, alalayan mo na.
Cellphone ko to.
Alalayan mo na, Brad. Oo. Alalayan mo. Oo, ano to? Wala nang lakas.
Ah, tanda lang kanto bandido to.
Ito na lang na ano.
Kayo, sino po kayo?
Lakas ka namin. Ha?
Bakit tinulungan niyo ako?
Ha? Hindi, huwag kang mag-alala, mga kasama kami.
Ah,
Hunter yan. Bakit? Ano? Sino ka ba? Ano ba pangalan mo?
si Enord po.
Ha?
<coughs> Ah, ni Nord.
Sobrang kawawa. Dami ng tulong ko.
Huwag kang, huwag kang mag-alala kasi sundalo ka at saka hunter yan.
Alis muna tayo dito. Butahan muna tayo.
Tara, tara, tara. Tago muna tayo.
Maraming, maraming salamat sa inyo.
Ha? Oh.
Huwag kang mag-alala. Hala. Tago, tago, tago. Ito, kaya na dun. Parang may isa pa.
Tago muna. Tago muna tayo.
Ano?
Ha?
Puntahan ko?
Ha?
Puntahan ko?
Oh.
Puntahan ko muna.
Oh. Ayun o. Ah, mga idol, naputukan pa yung ano.
Sino pangalan mo to?
Ah.
Sino pangalan?
Bradong. Bradong P H.
Hunter ka rin to.
Ah.
Hunter ka rin.
Oo.
Salamat. Maraming salamat.
Akala namin si ano, nabiyag din si Ribin kasi.
Akala ko mamamatay na ako.
Ha?
Grabe yung ginawa nila sa akin to.
Grabe, kawawa ka din, no. Hirap talaga kapag mabihag. Ganyan talaga gagawin nila. Mag...
Akala ko hindi na ako mabubuhay to.
Ha?
Akala ko hindi na ako mabubuhay.
Hindi yan, hindi yan, ano, huwag kang mag-alala. Hindi gagawin yan ng Diyos.
Wala na. Okay na.
Tutulong ang Diyos sa'yo. Siguro, ano, ang Diyos ang dahilan kung bakit kami nag, nagkita din sa CAFGU na to, no? Para maligtas ka.
Buti na lang to may kasama kang CAFGU natutulong sa atin.
Oo. Magaling ito. Nakita ko, ka, kita ko nga kanina kung gaano siya kagaling makipaglaban.
Tulungan tayo na maligtas kasi yung pulis nila na ano ay yung sundalo no, na ano.
Hindi ko naman akalain na may magliligtas pala sa akin.
Hindi. Sugo kami ng Diyos.
Hulog talaga kayo ng hulog talaga kayo ng langit, tol.
Oo, sugo kami ng Diyos para ligtasin ka.
Siguro
Mm.
Para sugpuin natin mga masasamang tao dito sa mundo.
Kumain ka na ba?
wala.
Sige lang, baba,
Wala na akong pagkain, tol. Hindi na talaga ako pinapakain ng mga
ba,
Grabe talaga sila, no?
hayop ng mga bandido, tol.
baba tayo ngayon. Hanap tayo ng ano, diskarte para makakain din tayo.
Nanghina na ako, tol.
Ha?
Huwag kang, huwag kang panghinaan ng loob.
Nanghina na.
Lili, maliligtas ka rin, huwag kang mag-alala.
Gagawin namin ang lahat. Makauwi na tayo dito.
Tol, maraming salamat, tol.
Ah, huwag kang mag-alala.
Salamat, tol.
Oo. Gagawin namin lahat maligtas ka lang kasi grabe, grabe yung ano, ugat mo. Grabe yung ano. Mga idol, ano, grabe talaga yung yung mga galos niya ba? Ang dami na.
Wala.
Ah, hirapan siya sa ano, oh.
Oh, ano?
Salamat, tol.
Walang, walang ano naman, tol.
Salamat, tol.
Pareho lang naman tayo, tol, mga mabubuting loob.
Grabe yung ano.
Kaya okay lang mag ano, damayan tayo kasi tayo rin lang naman yung nagtutulungan.
Mm. Magpasalamat ka sa Diyos dahil nakita ka namin dito.
Mm.
So,
Kung sino yung maiipit sa atin,
malaking malaking pagpasalamat ko din sa itaas na meron pa siyang pinadala na magliligtas sa akin.
Oo. Oo.
huwag kang mag-alala. Basta may mga mabubuti pa dito sa mundo. Gagabayan ka. Kahit sino dyan, may awa rin ng Diyos.
Mm. Kahit nahihirapan pa tayo ngayon, ah, bangon lang tayo. Kaya natin to.
Talagang kaya. Wala namang ano, pagsubok na hindi makakaya.
Mm.
Kasi ang binigay ng Diyos na pagsubok ay sobrang gaan lang.
Wala ka bang, wala ka bang makita ang isang hunter na huli?
Tama po, tol.
Wala ka bang kasama?
Wala po.
Kahit ano, sundalong ano, bihag, wala kang nakita.
Hmm. Dati, tol.
Dati, baka si, yun si Rodil.
Ha?
Baka si kon, sir, si sir yun. Sir namin ba?
Ay, talaga baka si Rodel, ay, ano, si Sir Rodel yung ano?
Na. Hinahanap ko kasi yung ano, chip ko ba. Nakita kami ni ano, Brad, ano bang pangalan to? Brad Dong? Ah.
Hmm, Rodel P H. Si ano. Ay, ikaw, tol, anong pangalan mo?
Inord po, Inord.
Hmm. Si Inord pala to, no? Alam ko naman na siguro may
Ah, Bugard pala.
Ah, Bugard.
Oo, kasi Bugard.
Bugard yun, no?
Maraming salamat po, Sir Bugard. At Tol Bradong.
Bugard yun. Oo.
Walang problema.
Hmm.
Mga hayop, mga bandido.
Ganyan talaga sila.
Bakit? Ano bang ginawa nila sa'yo?
Nag-a-apply sana ako ng trabaho. Hindi ko pa namamalayan na may nakabang sa dinadaanan ko. Pati yung motor ko, motor na hiniram ko, tol.
Ah.
Ano? Saan naka... Ano kayang ginawa nila sa motor ngayon?
Hindi ko alam kung saan na nila dinala yung motor ko.
Pinakahirap.
Baka bininta nila.
Sana ma sana makita ko pa yung motor, tol. Hiniram ko lang yun. Hindi yung sa akin. Wala pa naman akong pambayad sa motor kung anong gagawin nila sa motor, tol.
Sige lang.
Mm.
Alam kong sobrang kawawan. Pati nga ako, naawa ko sa sarili ko, pero wala tayong magawa kasi pinagdaanan natin to ngayon. Pero makakaya natin to. Ang laki pa ng pag-asa. May awa ang Diyos sa atin. Huwag tayong mag ano, mawala ng pag-asa na tayo ay makaraos.
Oh, maka, ano dito?
Huwag ka munang ano tol, masyadong mag ano, so yung sugat mo hindi pa na yan na ano.
Mag-ingat-ingat kita dito mga idol. So, ang dami ng kalaban dito mga idol.
Parang safe na dito, tol.
Ha?
Parang safe na dito. Oo, malayo, malayo na kayo sa mga kalaban.
Safe na dito tol. Kung may bandido man dito, hindi sila magkakamali kasi may bala pa tong baril ko. Ililibing ko sa ulo nila. Pag oras na susugod sila dito.
Grabe mga idol, sobrang ano, sobrang galing talaga ng ano, yung kasama kong kapgo ba.
So, napakalakas. So, maraming maraming salamat, no, sa mga tumulong sa akin. Kay Tol Bradong at lalong-lalo na kay, ano po kayo yung pangalan mo, sir?
Ako si Bogard.
Oh, Sir Bogart.
Tawagan man lang ako ng ano, Bogard kasi wala ako sa serbisyo ngayon.
Okay. Ah, maraming salamat kay Bogart.
Bogard na lang.
Ang lakas pala ni Bogart.
Mm.
Mm.
Hindi naman, tama-tama lang.
Ang galing niya.
Ang galing yung ano.
Malakas yung nakabantay sa akin kanina na bandido. Sobrang lakas yun.
Mm.
Kaya hindi ko siya kayang apakan. Hindi ko kayang labanan. Napakalakas niyon, tol. So maraming salamat, no, na nakarating kayo.
May mga bandido talagang, pero wag kang ano, matakot sa bandido. Salita lang ang ano, matapang dyan. Pero pag sinubukan mo, talagang wala yan.
Matapang lang yung bandido kasi ginagamit nila yung
Tinatanong pa nila ako, tol, kung nasan daw si Leo.
Sino? Grabe si Leo.
Leo.
Oo, yung yung yung, yung Leo na Leo na commander daw nila, yung nabihag.
Bakit sinong Leo?
Ay, nakabihag din kayo ng ano?
Oo. Dati yung nakaraan pero hindi pa hindi pa nakawala yun si Leo.
Kaya pala.
Marami pala kayong kalaban na ano, commander?
Opo. Maraming mga masasamang nagpapaligid dito sa area natin.
Pinakamahirap ba?
Si ano ngayon? Si Ruben, nasan na kaya ngayon?
Hindi din lang iniisip ko kung saan, sana rin yun.
Kasi sabi ni, nabanggit kasi ni ano, Sir Rodel noon na ang nag, isa daw sa nagligtas sa kanya ay si Ruben. Yun yung kuan, kaya sabi niya nabihag daw si Ruben. Kailangan ko daw tulungan, pero sa ngayon iwan ko saan na si, si Rodel.
Bakit? Anong nangyari kay Rodel at Reben?
Sabi nila nabihag daw.
Nabihag. Oo. Magkasama kasi kami, tapos naghiwalay kami ng ano, hindi masyadong malayo.
Ang dami pa lang yung nabihag ng mga hayop ng mga bandido.
Oh, sobrang lakas na nila ngayon kasi
So, ayhan mo to.
babawi tayo.
Babawi ako ng lakas.
Magpahi
Tutulungan na, tutulungan tayo. Hanapin natin si Reben.
si Rodel din. Ay nga muna tayo dito, no?
Sana makasama pa natin to si Bugard.
Oo.
Tol Bugard.
Lagi niya akong kasama.
Sana makasama natin para mahanap natin si Reben at si Rodel.
Mm.
Huwag kang mag-alala, tol. Lagi mo kong nasa likuran.
Kailangan natin iligtas yung mga mabubuting tao.
Ma kaya mauubos din natin yung mga bandido na yan. Kasi, pero,
Masakit talaga yung tiyan ko, tol.
Ha?
Parang nagugutom ako.
gugutom ka?
Hanap tayo ng pagkain.
Bi, ano?
So, walang pagkain dito. Tingnan niyo mga idol.
Wala tayong pagkain dito, tol.
Wala akong pagkain talaga.
Sana yung may-ari ng ano, tol? Kapihan na ito.
Hindi ko alam, tol.
Bandon to.
Parang wala nang mayari nito, tol.
Wala na daw may-ari ng ano, kapihan na ito.
Mm. Mm.
Baka bandido na rin yon.
Hindi natin alam. Baka malay natin.
Kasi malaking pira sa bandido pag sumali ka.
Yung pinagawa ng mga bandido, yung
Mm.
nang huli sila ng mga inosenteng tao, tapos kinuha nila yung kidney at binibenta nila. Malaking pera daw yung kinikita nila doon sa kidney.
Mm.
Kaya sinabihan ako, sin, sinabihan ako kanina nung binalin niyo ko kanina na bandido, kukunan daw ako ng kidney at ibibenta daw nila kasi malaking pera daw yun.
Mapira yung bandido, tol, pero galing sa masama.
Grabe.
Mm.
Malaking award daw si yung binanggit ng team yung.
Timyong?
Oo, yun ang commander nila, malaking award daw sa kanila pag may mahuli sila at kukunan nila ng kidney.
Siguro kapag hindi ka na nakaligtas, wala ka ng kindi ngayon.
Sino naman yung Timyong na yan?
So, wala na siguro, kuha na nila yung kidney.
Ah.
Okay lang, okay lang yan, tol.
Ah, lang, bawa, bawi lang, bawiin mo yung lakas mo para sugpuin natin lahat ng masama dito.
Kaya natin to.
Kasi ako, sobrang galit ko na dyan Katimyong kahit ano. Pangalawa lang kami nakita dyan. Galit talaga ako sa tao na yan. Kasi kahit mga bata, dinadami nila. Baka,
Oo. Yun nga, sinabi ko sa kanila kanina yung binugbog nila ko, marami kayong dinamay ng mga inosente, pati yung mga bata.
Ano? Ano, kaya pa ba? Kung hindi na kaya, dalhin ka na namin.
Kaya pa, kaya pa. Tol Bugay.
Sabihin mo lang. Kung nagugutom ka, punta tayo ila... Ano? Sinong malapitan natin dyan?
may, ano, may bahay ba dito na, ano, kilala mo, Bugard? Sir?
Wala, delikado dito. Area to ng bandido, wala tayong kilala dito.
Sana may makikita tayong mga bunga ng kahoy, tol.
Kasi nabanggit, nabanggit nila, ito daw yung ano, pinakadelikadong bundok.
Tol, yung ah, dala kong bag, tol. Marami yung mga gamit ko doon ng mga importante, tol. Mga I D ko, tol.
Hanapin natin yon, huwag kang mag-alala.
Sana mahanap natin yun, tol.
Oh, hanapin natin. Ay, hindi ba nila nakuha?
Hindi, parang ni, tinapon nila, tol. Nakita ko sa tol, tinapon nila yung naghawak ng gamit ng bag.
Oo, nakita mo.
Nandun yung mga gamit ko. Mahala, importante yung mga I D ko.
Mm.
Ano bang lugar dito?
Hindi ko alam to.
Naalala mo ba kung saan, no, saan nila tinapon yung bag mo?
Pero balita.
Naalala mo pa?
Hindi ko na maalala, tol. Sana makita pa natin yun.
Ano?
Pero sa paningin mo, Davao pa ba tong bundok na to?
Parang malayo na yung pinagdala nila sa akin, tol.
May, ano, marang, ano, ah, uh, mga idol, ang lugar na ito parang familiar eh.
Malayo na to sa Davao, tol.
Malayo na to sa Davao.
Oo.
Pero kami ni Bradong, ilang bundok namin yung tinawid namin para marating dito. Galing kami ng ano, sa amin sa Davao. Siguro hindi na to ano.
Ah, siguro ano, ah, mag, ano, mapahinga muna kami dito. Babawiin muna yung lakas ni, ano, ni no, para makapaglaban siya, no.
Mm, dalhin muna natin siya doon.
Paglaban kami kasi gusto talaga namin maligtas si Ruben at si, ano, si
Magtutulungan po kami. Hanapin namin si ah, ah, agay.
Sir, Sir Rodel. Ilang pahinga ka lang.
Oh, tol, ano tol?
Pahinga lang.
Ah,
Kaya ba ba tol? Kung hindi na, dalhin ka na namin.
sumasakit yung tiyan ko, tol.
Siguro tatapusin natin yung video dito, no. Tapos pupunta tayo sa, mag, ano, hanap tayo ng ibang taguan para kapag makita nila tong video na to, hindi tayo nila matuntun.
Oo. Oo.
Siguro mga idol, uh, po, di, hanggang dito na siguro yung video, no. Putulin na lang namin.
Sana, sana tol yung bag ko, tol.
Oh, hanapin din natin yun.
Hanapin natin.
Mga idol, hanggang dito lang siguro, no. Ah, paputulin muna namin yung video at mag- magtago kami doon.
Ah, siguro
Hanap kami ng kataguan para hindi nila makita kasi may monitor din sila kasi.
hanap muna kami ng ano, papaalam, paalam muna kami kasi dadalhin muna namin to si ano, utol.
Hanap muna kami ng Tara, tara!
Para may bandido, tol.
Tol, tol, tol.
Magugam tayo, tol. Takbo tayo, tol.
Takbo, tagam.